Ang proyektong Journey to one hundred po ay karagdagang benepisyo para sa ating mga kababayan na may edad sixty, seventy, eighty at ninety na taong gulang. Ito po ay inakdaan ni Konsehala Aina Pagsibigan at pinagtibay ng Sangguniang Bayan na inaprubahan ng ating Best Vice Attorney Aika Sanchez. Ang ordinansa pong ito ay nalagdaan na ng inyong lingkod at naisumite na sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan upang magkaroon na po ng karagdagang cash gift ang ating mga senior citizen. Sa pangkalusugan naman po, karagdagang pasilidad sa health center at sisikapin po natin na magkaroon ito ng modernong kagamitan para makatulong sa ating mga kababayan na may karamdaman. Tulad ng mobile clinic na iikot po sa buong Bulacan nang matugunan ng atensyon ang nangangailangan ng serbisyong medikal nang walang kapasidad na pumunta sa pagamutan. Karagdagang serbisyo po ang paglalagay ng dialysis center. Kinagagalak ko pong sabihin na ang minimithi natin na sariling dialysis center ay nakatayo na po at matatagpuan sa Barangay Matungao. Meron na po tayong nakuhang investor at sisikapin po natin na ito ay mabuksan sa mga taga-Bulacan pagkatapos po ng halalan. Ang inyong pong lingkod ay nag-request din po sa investor ng patient transfer vehicle na magbibigay serbisyo hatid sundo para sa mga pasyenteng walang kakayanan magpunta sa dialysis center. Kasama rin po ang aking mungkahi ang karagdagang daycare centers na magbibigay ginhawa at magsisilbing katuwang ng mga magulang sa paghubog ng kanilang mga anak sa mabuting asal at tamang gawain habang sila ay bata pa. Sa mga pathways naman po, eighty percent na po ang ating proyekto ang natapos na. At patuloy pa rin po tayong gagawa ng mga pathways at mga kalsada sa bawat barangay. Katulad po ng nasimulan natin noong unang termino ko pa lamang. Sa kabuuan po ng aking termino, ang sabi po nila na tayo rin po ay nagtanggal ng mga scholars. Narito po ang patunay na hindi po tayo nagbawas ng mga scholars sa ilalim po ng ating pamumuno. Bagkus ay tumaas pa po ang bilang at nadagdagan din ang ating educational assistance. Ang lahat daw po ng aking proyekto sa bayan ay nanggaling sa San Miguel Corporation. Hindi naman po sa pagmamalaki, ang aking pamilya ay nag-donate po ng mga sumusunod. Nakapagpatayo ng Barangay Hall sa Bangbang ng twenty twenty sa inisyatibo ng Kung tayo po ay muling papalaring maglingkod sa inyo, ay makasama natin ang ating Best Vice Aika Sanchez at ang walong tumatakbong konsehal. Dalangin ko po na kung anong init ng suporta ang ibinigay niyo sa akin, ay ganun din po maibigay ninyo sa aking mga kasama. At mapagbigyan niyo po sana ako sa aking huling termino ng ten zero. Muli po, ito po ang inyong punong bayan, Vergel C. Meneses, Binagong Bulacan, sama-sama pa rin tayo. Ah, <clears throat> hindi naman po sa pagmamalaki, siguro po nakita po ninyo yung dinonate ng pamilya namin para sa bayan ng Bulacan. Sila po kaya for eleven years, naisip nila mag-donate na galing sa kanilang bulsa. Pero sino nag-donate sa kanila? Ang taong bayan. Alam nyo na kung ano ang ibig kong sabihin. Sabi po nila, binibili po natin yung awards. Yung pong S G L G, yan po ay uh, napakahalaga at napaka-prestigious pong award na mula po sa D I L G. Ang ibig sabihin po niyan, yung liderato po ng team, ng team namin o ng inyong lingkod at the Best Buys ay nasa tamang pamamahala po.
Nung eleven years, wala pong nakuha ni isa. Sabi nila, bumibili daw po ako ng award. Sige, aaminin ko na, bumili ako ng award. Pero sila, bumibili na, ayaw pang pagbilan. Tsaka po sinasabi, nabaon sa utang. Kagaya ng sinabi ni Best Vice, walang-wala po ako o ang bayan ng Bulacan o ang pamahalaang bayan ng Bulacan. Wala po kaming nilong. Kung ano po ang budget po ng munisipyo, yun po ay napupunta lahat sa taong bayan. Kaya po, for six years, wala ako naging findings sa Commission on Audit. Par- lagi po akong qualified opinion ang aming nakukuha. Ang laging naiiwan lamang po, buhat nung naupo ako, yung sa P D A F. Alam niyo yun, di ba? Yung P D A F niya. Iyon lang ang natitira lagi sa findings ng C O A. Pero yung ako, lagi po akong qualified opinion. Napanood niyo po ba yung ano? May nag-video po eh. Alam ko taga, taga Matungao ata to eh. Yung taga Dulong Baryo na babae. Babae ba to? Sino taga Dulong Baryo? Wala. Pero sigurado kakilala niyo yun eh. Ang pangalan, Julieta. Siya yung nagsalita na in-interview nila, na nag-post, di ba? Ang sabi, pumunta sa munisipyo, wala daw pong nahiram na ambulansya. Na, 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 na ano niyo, nadinig niyo? Na, na pumunta daw sa barangay hall ng Matungao, wala daw pong parang, wala daw po palang uh, ambulansya ang Matungao. Ang ibig niya po sabihin, dapat daw po binibigyan ng munisipyo ng ambulansya ang, ang inyong barangay. Hindi po obligasyon ng uh, pamahalaang bayan po na magbigay ng ambulansya po sa bawat barangay. Yan po ay uh, dapat po ang uh, bumibili po niyan ang barangay. At uh, may pondo naman po, napakalaki po ng pondo ng Barangay Matungao. At pwede rin po sila mag-request sa D O H, pero kailangan po may recommendation galing sa akin. Pag wala po recommendation galing sa akin, hindi po sila mapagbibigyan. Kagaya po ng Tibig, Bigyan ko po ng recommendation, nakakuha po sa D O H. Wala po akong pinipili at ito ay iniinot-inot ko lamang. Kasi po, yung mga ibang uh, ambulansya natin, ito po ay nahihingi ko sa mga party list. Ang una, ang huling-huling nabigyan ko po ay ang Barangay Santa Ana. Santa Ines ba Santa Ana? Santa Ines? Santa Ines po ata ang huli kong uh, nabigyan. Eh yun po, yung kapitan doon, eh, dating nasa kabila. Pero nakita niya po kung ano yung programa ni Mayor Vergel Meneses. Bali, ilang barangay na lang naman po ang hindi ko nabibigyan, pero pinagtatrabahuhan ko po yan. Kaya po dapat tulungan natin yung apat dapat party list. Kasi po, maganda po ang pangako. Siguro po yung mga nakaharap sa inyo, wala naman pong itatapon dyan eh. Nakita niyo naman po kung gaano kagagaling. Kaya po sana yung pong lakas na sinasabi natin ngayon, yung dami ng pumupunta sa atin sa caucus, kailangan po sa Mayo dose, lumabas po tayo at tayo po ay bumoto ng ten zero Team Vergel Aika. Ito po ang tatandaan ninyo, hanggat ako ang inyong punong bayan, maglilingkod po ako ng tapat at maayos sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo. Uh, bukas po, may last caucus pa po kami sa Bambang. Kung gusto niyo pong pumunta, sana po pumunta kayo. Kailangan po at uh, mag-iingat po tayo pag-uwi. Ah, alam naman po natin, ako po ay pitong araw na pong may sakit, hindi po gumagaling. Pero sabi ko nga, eh, kailangan, kailangan madinig ng uh, tao ang ating boses. Alam niyo naman po, ang isang Vergel Meneses ay uh, soft-spoken lamang. Ah, ako po ay uh, mas maraming aksyon ang gusto ko. Ika nga, may kasabihan, work harder in silence. Let your, let your success be your noise. Yan po si Vergel Meneses. Naintindihan niyo yung huli sinabi ko, naintindihan niyo? Buti pa kayo, ako hindi ko naintindihan yun, eh, English eh. Ilamang po, mahal na mahal ko kayong lahat. Salamat po!
Ayan! Once again, palakpakan po natin ang ating working mayor, Mayor Vergel Meneses! Ibang-iba.